Magandang araw po sa inyo, mga mare. Ito nga po si Inday. Mag-aawra-awra muna sa kanyang trabaho bago mag-umpisa. Ayan. Medyo pinapakita ko lang po sa inyo yung aking mga papel na nasa ibabaw po ng lamesa na sobrang marami po hanggang likod, harap at likod. For today's video, BIDYOW, tayo po muna ay bibili ng ice cream. Nasa palengke nga po pala ang inyong Inday. Sa Tanay Rizal po yan. Ayan, masarap na masarap po talaga yung ice cream po ni Kuya. Bukod sa mura na masarap pa po. Ayan nga po yung aking binili sa halagang 10 piso po yan. At syempre, tayo na po muna ay pumunta sa ating mga bibilhin. Kung meron pa po tayo mga bibilhin, pero isa lang po talaga, kaya bibili lang po tayo ng ulam. Ayan nga po yung mga nagtitinda po sa Tanay Rizal, sa gilid po. Ayan, kaya marami po kayong pagpipilian pag kayo po napunta po dito sa palengke po ng Tanay. At talaga mura lang po yung mga paninda kahit po papano, lalo na po kapag araw po ng tiyanggi. Ito nga po yung aking bibilhin. Sabi ko nga, ay maiba-iba naman po ang ulam. Kaya bumili lang po ako dito ng karne ng kalahating kilo. Akala mo naman talagang maraming bibilhin si Inday, pero talagang kalahating kilo ng karne lang po ang aking binili dyan. So, ayan nga po. Sabi ko nga kay kuya, ay laman lang po ang ibigay sa akin at wag na pong lalagyan ng medyo mabigat pa yung buto, ay wag na pong lagyan. Laman lang po talaga. Pasensya na nga po at medyo yung <laughs> aso po namin dito sa bahay, eh medyo nag-iingay pa. Ayan na nga po ang aking mga, ayan, marami po silang tindang karne na sariwa po talaga dito sa Tanay at mura lang po ang kilo ng karne po dito. Kaya sabi ko nga, pag mamimili lang din naman kayo ay pumunta na po ng maaga at para po kahit papano ay makamura-mura po tayo ng konti sa ating po mga bibilhin. Pag ito po talaga yung ulam na binibili ko po sa bahay at kakainin po namin, eh medyo malungkot po ang inyong Inday dahil hindi nga po ako masyadong mahilig nga po sa mga karneng ulam dito sa bahay. Gusto ko lang po talaga isda. At syempre, pagkatapos nga po ng ating pamimili ay bumili po tayo ng pansahog po sa ating gagawing karneng nilaga. Sabi ko nga, lagyan na lang ng sabaw yan at para sabi ko marami-rami at kahit papano ay magkasya po sa aming lahat. O, di ba? Talagang tipid na tipid si Inday. Ang ganda nga po ng mga kamatis nila. Ang mga binili po nilang, I mean, ang kanilang mga panindang kamatis. Pasensya na po sa ingay. Nasa labas po ako ng bahay. Medyo nag-voice over po tayo sa labas ng bahay. Ayan nga po, bumili lang po talaga ako ng dalawang peraso. Akala nyo naman, talaga yung pangsahog ko lang po ay ilang peraso lang po yung aking binibili. At syempre, pagdating nga po ng hapon, ito nga po, umakyat ako ng ibabaw sa bahay ng kapatid ko. Ayan nga po yung ulam namin, patola po, tsaka sigarilyas. Flex ko lang po si Ate Susan. Ayan, o, kumakain po siya ng saging. Ayan si Marutay. O, di ba? Merienda po namin yan. Kaysa po magtinapay, sabi ko tayo na lang ay bumili ng saging na saba at ilaga natin at mas sigurado pang masustansya pa tayo. Yan nga po yung aming uulamin pagdating po ng kinahaponan para sabi ko maggulay naman tayo at naumay nga po ako sa karne po naming ulam kanina.
At ito nga po pala si Roberta, nakita nyo naman po, nagda-diet po yan. Pero nakita nyo naman po yung harap ng <laughs> kanyang lamesa ay pagkain po. Ayan po si Hansel ay nahihiya pa nga po yan sa camera lagi sa video. Ayan, ayaw pa nga po niya magpakuha ng video kasi may plato po sa harap ng lamesa niya. Ay nagda-diet po yan si Roberta. <laughs> Fast forward po tayo, kinabukasan nga po, ito nga po ang inyong inday ay pinatawag nga ng aming boss. Kaya ito po, luluwas po muna tayo para mag-report po sa aming employer. Ayan nga po, at medyo matraffic nga po pala. Dito nga po pala ito sa Marcos Highway nga po pala. Ayan, ganyan po ka-traffic. Basta po kahit medyo maaga pa or kahit na ano, basta may pasok po ang mga bata, ay asahan na po natin ang traffic po sa kalsada. Kaya para po sa mga motoristang kagaya ko, kapag po tayo luluwas sa matraffic, pasensya na po sa ingay, nasa gilid po talaga ng kalsada ng highway ang aking bahay. Kaya medyo pag nagvo-voice over po ako, kung mapapansin nyo ay talaga maingay po siya. Ayan nga po, at medyo dito sa Marcos Highway, kahit po papano, eh mas maluwag-luwag po ang kalsada. O, ayan na nga po. Medyo mabagal lang naman po ang takbo po namin dyan, hindi naman po masyadong kabilisan. Eh gustong gusto ko po talagang dumadaan dito. Malamig po ang simoy ng hangin nga po dito at marami nga pong paninda dito na makikita. At pagdating nga po namin sa aming pupuntahan, ito nga po bumungad po sa akin at marami po nagkikislapang mga ilaw dahil Pasko na nga po. At ito nga po ang aking kinain lang po sa tanghalian, kape lang po at saka itlog instead of kanin. Eh, nag-itlog lang po ako, kape at saka tubig. Yan lang po yung aking tinanghalian nung kami po ay pumunta po sa amo ko. Dahil nga po medyo nagtitipid ang inyong inday, kaya ganyan lang po ang kinain. At pagdating nga po ng gabi, dahil medyo ginabi nga po kami ng pag-uwi, dahil hapon na nga po ako nakaalis po dun sa amo ko, ito po ang makikita po natin sa Sumulong Highway, Antipolo po. Talagang maraming ilaw po nagkikislapan dahil Pasko na nga po talaga sa Pinas. Fast forward po tayo ulit. Kinabukasan nga po, bumili nga po ako ng ulam. Ayan nga po yung ulam na binili ko. Karneng baboy na naman po ang inyong inday. At ito nga po yung sahog na aking gagawin. Ayan nga po yung apritada na gagawin ko po. Ayan yung sahog. Meron nga po ako tomato paste, tsaka tomato sauce. Ayan, may bawang, may sibuyas, may siling green. Ayan. At saka may carrots. Wala nga po pala akong biniling patatas po dyan. Dahil nga po medyo may kamahalan ng konti. Kaya sabi ko hindi na po kailangan magpatatas. Wag na po muna tayo magpatatas at maluluto ko naman po yan kahit wala pong patatas. Eh medyo tipid-tipid po muna tayo. Ayan nga po, tinahalo ko nga po yung karneng gagawin ko pong apritada. At syempre, tinakpan ko nga lang muna. At pagkabukas ko nga po ulit, tiningnan ko nga po muna kung okay na po yung aking karne, kung malambot, malambot na po ba, dahil pinalambot ko nga po pala ito ng tubig. At syempre, tinimplahan ko na nga po pala yan. Nilagyan ko nga po pala yan ng pamintang buo. Ayan.
Kaya sabi ko, halo-haluin lang muna natin ang karne para po lumambot. Kahit po anong lulutuin ko, talaga naglalagay po ako ng isang cup ng suka. Ayan, hinahalo ko po yan para po lahat po ng aking lulutuin ay hindi po madaling mapanis. Ayan po ang purpose po, kaya po ako lagi naglalagay ng suka sa lahat po ng aking lulutuin. Ayan, para magkaroon lang po siya ng konting ano lang, asim. At wag nga po hahaluin, takpan nga lang po muna natin. At syempre, pagka bukas po natin, ayan na nga po, nilagay ko na nga po ang patatas. Hinalo ko na nga pong patatas dahil yung karne nga po ay medyo malambot na. Hindi ko po mabanggit-banggit kung ano pong karne yan. Syempre, medyo may mga iniilagan din po naman tayo na hindi po pwedeng na hindi po kumakain. Kaya, ayan nga po, nilagay ko na nga po yung carrots at medyo nasusunog-sunog na nga po pala yung pagluluto ni Inday <laughs> sa kanyang karneng gagawing apritada. Pero hindi naman po yan mapait, mga mare. Ayan, kumbaga kumukuha po kasi ako dyan ng mantika. Hindi na po ako naglalagay ng mantika kapag ako po ay nagluluto po ng mga ganyan. Kasi kumukuha na po ako ng katas doon po sa karne na aking niluluto. Dahil ang mga ganyang karne naman po ay may sarili po yan silang mantika, kaya hindi na po kailangan na maglagay po tayo ng mantika sa ating pagluluto. Ayan na nga po, at inilagay ko na nga po yung bawang, yung sibuyas. Ayan, kung makikita nyo po, talagang kumatas na po yung mantika doon sa kawali. Kaya hinalo-halo ko nga lang po ito. At syempre, haluin na po natin lahat para naman po masama po ang ating mga kamatis, sibuyas, para naman po lumasa na yung ating karne. Ayan, pagpasensyahan nyo na nga po pala kung medyo nasusunog-sunog na, pero hindi naman po yan sunog talaga. Medyo dumikit lang po sa kawali, pero still the same po ay hindi po yan mapait. Ayan na nga po, at ilalagay na po natin ang tomato sauce nga po pala. Del Monte, baka naman. <laughs> Ayan na nga po, inilagay na po natin ang ating mga pampalasa para po sa ating gagawing apritadang karne. Ayan. At syempre, nilagyan ko nga po pala yan ng tomato paste. Kung mapapansin nyo po, ayan, nag-flex pa nga po pala talaga si Inday. Ayan, Del Monte, baka naman po, ayan. <laughs> At syempre nga po pala, yung mga pinaglagyan po ng mga tomato sauce, yung mga pinagsalinan po ng mga sarsa, ang ginagawa ko po dyan, nilalagyan ko po ng tubig at saka po yung po ang nilalagay ko sa kawali. O, diba? Talagang sobrang pagtitipid ni Inday. At kasayang din naman po kasi yung lasa nun, yung mga natitirang konti ay dapat ay kunin pa rin po natin. Ayan. At iyan po ang sinasabaw ko po sa aking apritada. Instead mo nakukuha ako ng natural na tubig, ay iyan po ang aking inilalagay. O, diba? Akala mo talaga si Inday, napakagaling talagang magluto. Ayan, kompleto na nga po pala yung sa sarsaya. Meron na nga pong asin yan. Lahat po ay nailagay na ni Inday sa kanyang pagluluto. Bihira na nga po ako talaga magluto ng mga ganito ngayon dahil medyo hindi po talagang kanais-nais ang mga presyo ngayon. Kaya sabi ko ay bihira sa sikat ng araw tayo magluluto ng mga ganitong karne na may mga pasaro-sarsyado pang nalalaman. I mean, may mga pasarsa pang nalalaman.
Kasi nga po kailangan po nating magtipid dahil magpapasko nga po. Ayan, o diba? Ano pong kinalaman ng Pasko? Syempre, kailangan natin meron tayong pampamasko, panghanda sa Pasko. Ayan na nga po yung aking nilutong apritada. At inilagyan pa nga po yan ni Inday ng reno, diba? May pagganyan pa nga si Inday. Kaya bihira na po ako magluto ng mga ganito dahil ang dami pong sahog na ilalagay. Eh sobrang malaki din po ang makukonsumo sa mga ganyan. Eh, budget na budget nga po, pang isang linggo na po ang aking ginagawa. Kaya sabi ko, bihira sa sikat ng araw tayo magluluto na ng mga ganito. Pero syempre, napagbigyan si Inday ang hilig ng mga tao dito sa bahay. O ako lang po talaga ang may gusto. Kasi wala na nga po akong maibang maisip na paulam po sa kanila. Dahil ang hirap po talaga mag-isip ng ulam araw-araw kung ano pong lulutuin. Ayan na nga po, luto na yung aking apritadang karne. Ayan, medyo masabaw lang siya. Apritada na nga, medyo may sabaw pa po talaga. Ay, ewan ko ba dito si Inday, ginawa na namang tinolang apritada. At ito na si Roberta, bagong gising lang po yan. Ayan, naghahanda siya ng kanyang pang-almusal. Ay, pag umaga lang po talaga, tinapay lang yan ang kanyang inaalmusal. At ito na nga po, kain na po tayo mga mare. Ayan na nga po yung aking pagkain. Nilagay ko na nga po sa mangkok yung aking kanin at saka ulam. Pinagsama-sama ko na nga po iyan para sabi ko tipid na po sa hugasan. Ayan, syempre kailangan po muna nating manalangin bago po tayo kumain. Kailangan po nating manalangin. Magpasalamat po tayo kay Lord sa lahat po ng biyayang natatanggap po natin sa ating pang-araw-araw na kahit papano hindi niya po tayo pinababayaan. Kaya sana sa lahat po ng tao na nakatanggap ng mga biyaya, eh wag po natin kakalimutan si Lord. Magpapasalamat po lagi. Maliit man o malaki, dapat nating yakapin at tanggapin ito ng buong buo sa ating buhay. Amen!